At saka kapag pipila pabalik dun sa Pwede ka namang dumiretso sa ahensya.
Correct. At minsan, partner, hindi pa bubong matatanggap ang makukuha mo.
Di ba?
Mayroon pang cut-cut yan.
Bakit natin sinisira itong
Sige po, magko-commercial lamang po kami saglit eh. Siyempre, magpapapaloob po, tone down po muna.
Papalamig ng ulo.
Ang oras po ay seven thirty-seven. Magbabalik po ang Anong Ganap?
Walang maiiwan. Maging insider sa talakayan sa Anong Ganap?
Iba't ibang mga trahedya, mga sakuna, at syempre, lagay ng panahon ang babantayan natin. Lagi ko po sinasabi, John, you just always bring your umbrella.
Kasi nakatutok lang tayo sa response.
Sige.
Ngayon, even yung kamalayan ng ating mga kababayan has gone a long way.
Ako po ang Ariel Rojas.
Sa'yo? Kanton? Sopas?
Hatid po namin ay kaalaman para sa inyong kaligtasan laban po sa anumang panganib o sakuna.
Ah, okay.
Dahil ang mahalaga, lahat tayo laging ligtas dapat.
Ano, wala kang boto?
Kilalanin ang mga naghahangad na maging senador ng bayan. Kilatisin ang kanilang mga plataporma at programa.
Anong,
Kumilos para sa tunay at makabuluhang pagbabago.
ano, anong, violet? Puti.
Ito ang Mandato sa Senado.
Oh, ay, sa taas? Pa, buka mo pa.
Alas singko trenta ng
Ibuka mo to.
Kaya
hapon, kasama sina Tony Velasquez Malaman muna bago ka tuluyang mag-decide kung oo ka o hindi.
Yan.
At Carmina Constantino.
Ang hinahanap nila, masusolusyonan ang ating problema.
Hmm.
Sa Teleradyo Serbisyo, dahil ang kapangyarihan ay nagmumula sa bayan.
Ito na lang pala akin.
Alin? Kutsinta, ilan?
Walang lunch break ang pagseserbisyo.
Pa, apat na kutsinta, papasuyo.
Kasama nyo sa tanghalian, nagmamalasakit, nagseserbisyo.
Bread roll?
Quince.
Corpus, kasama si Migs Bustos.
Seven isa, pag tatlo, twenty.
Serbisyo agad, serbisyong sagad, nagseserbisyo.
Uy, mabago to.
Niña
Kaya na lumabas sa machine.
Ilang kutsinta?
Corpuz, tuwing alas dose ng tanghali, dito lamang sa Radyo six thirty ang Teleradyo
Magkano ba
Lima.
Serbisyo.
ano,
Ikaw rin, pwedeng
thirty-five daw.
Ha?
magtagumpay sa trabaho, sa negosyo, sa buhay.
twenty-five. Lima.
Kakayanin mo. Matuto kung paano sa Abrubia.
Isang hilirang lima. Wala.
Kasama si Danny Buenafe tuwing Linggo, alas otso ng umaga sa Teleradyo
Yan. Kala ko palabok. Kutsinta pala.
Nagpapa-order ka ba ng
Serbisyo.
Ha?
bilao bilao pansit?
Oo.
Ma magkano?
Ang, ang size fourteen ko, four hundred. five hundred bigay ko sa iba yun.
Ilang piraso ma
Siguro nga ten to fifteen na tao. Depende kasi may iba malakas kumain, may mahina kumain. Pero ko pinaka ano nun, mga sampu tao.
Gaano kalaki yun?
Nagbabalik po ang Anong Ganap? Ah, partner, banggitin lang
Malaki ng konti dito.
Walang mas malaki pa dun?
natin, no, in spirit of fairness po, yung kaninang pinag-uusapan natin sa
Size sixteen.
Magkano?
budget. Sinubukan po namin kontakin yung ilang mga uh, lawmakers na miyembro ng Bicameral Conference Committee, pero
six hundred. Oo, sa iba eight hundred yun.
Kasya yun ng mga twenty person.
unfortunately po ay may mga prior commitments daw po sila.
Well, oo. Kasya yun.
Sige, sabihan kita bago mag-February two.
Sige na nga po, mag-move on na nga po tayo sa
Okay, birthday mo?
Hindi, yung may team building yung mga kami sa
ating next topic, partner, kasi dyan
Ah, akala ko birthday
office
sa ano partner,
mo.
namin.
sa may
<laughs>
Pwede ba yun ano, half ay palabok palabok gano'n din ang price ng palabok?
Southern Leyte ay uh, niyanig po ng magnitude five point eight na lindol noong Huwebes.
Oo. Mahirap yun eh pag ihi bukod-bukod mo sa ano.
Makibalita lamang po tayo mula kay Governor Damian Mercado.
Kaya nga.
Gov, magandang umaga po.
Gusto mo half sa palabok, half sa pansit?
Si Christian po ito at Sikat.
Hindi, hindi ano, gano'n din yung price 'pag palabok or pansit?
Ah, oo, ganun din. Pareho lang.
Gov, kamusta na po ang uh,
Sabihan kita ha.
Parehas ko na lang.
sitwasyon ngayon dyan sa Southern Leyte matapos pong uh, mag, uh, yumanig yung magnitude five point eight na lindol noong Huwebes?
Sige. Wala kayo dalawa pagdating ko, nakaligo na. Mabilis na. Hindi mo din ng kanin, tsaka.